Hello guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Guys, mayroon akong gustong i-share sa inyo, ano, yung kung paano ba uh, mawalan ka ng trabaho dito sa Canada. Let's say na lay off ka or nagsara yung company. Yung mga ganong ano, uh, scenario. Uh, mostly talaga dyan yung layoff, yun yung pinaka ano eh. So paano na lang kung ma-lay off ka at yung mga bayaran ay hindi yan natigil? Paano ka makasurvive kung hindi ka kaagad makakahanap ng ng trabaho? So ngayon ako yung pinakamagandang example dito. Uh, nag-shutdown kasi yung work namin ng one month. So, yun. Sa madaling sabi, eh, wala akong trabaho ngayon. Ah, so ito na, uh, yung tanong kung paano nga, paano na lang yung mga bayaran na yan. So sa mga hindi nakakaalam, uh, sa mga kababayan natin na, na nasa ibang nasa ibang bansa pa or nasa Pilipinas na nagbabalak na pumunta dito sa Canada or magtrabaho dito sa Canada, mag-migrate na ongoing na yung application. So dito may ano dito na tinatawag yung E I, uh, Employment Insurance. So binabayaran namin yon uh, galing sa sahod. Ano, automatic yun na kinakaltas. So ano yun sa government, yung may ano nun, may um, may hawak kumbaga. Hindi yun private. So mandatory, ibig sabihin, uh, bawat uh, um, manggagawa dito sa Canada, uh, foreign or local, eh mayroon talagang mga ganun. So yun, uh, yun yung kiniklaim ng mga nalili off o nawawalan ng trabaho kagaya ko. So ayun, nag-claim ako ng E I ngayon, naka-E I ako. Uh, so yun yung mga ipangtatawid natin sa mga bayaran, groceries, yung mga ganun, habang nag-aantay ng trabaho or naghahanap ng bagong trabaho.
Ah, hindi yun buo kung ano yung kinikita mo, kung magkano yung sweldo mo, hindi siya ganun, eksakto, ganun kalaki. Ma, ang mababa siya ng konti, parang eighty percent yata. Um, I'm sorry no, hindi rin ako one hundred percent, pero yun na yung talagang narinig ko na eighty percent doon sa salary mo, uh, basic salary, ang yun yung makukuha mo doon. Plus, yun, babawasan ng tax, taxable pa rin yun. So yun yung makukuha. Uh, malaking bagay na yun sa mga bayaran ano. At yung bayaran dito, pag nawalan ka ng trabaho, eh hindi naman natigil yung mga bayaran. Continuous yan. Yung insurance ng sasakyan, insurance ng bahay, mortgage ng bahay, kung naka-mortgage ka, uh, ano pa ba, yung rent ng apartment, hindi rin titigil yan. Tuloy-tuloy yan. Groceries, di ba? So, yun ang kagandahan na ano, yung programa dito ng ng gobyerno na may ganon, na inoobliga yung mga tao na mag mag ano, kumbaga mag-ipon uh, or mag ano nung employment insurance. Mandatory talaga para pag dumating yung time na yun, eh, mayroon ka mapagkukuhanan. So, kaya naman ano, uh, gusto kong i-share sa inyo to, uh, dun sa mga makakapanood dito na mga nandito na sa Canada at na, na-try na nila yon na makapag-claim ng E I, eh alam na ninyo to. Uh, ako naman, kaya ko sinishare kasi um, dati pa may mga maririnig ka na dito na hindi daw maganda yung mag ano ka ng E I, mag-claim ng E I as foreign worker or uh, yun, foreign worker especially, kasi makakaapekto daw yun sa pag-a-apply mo ng ng P R or permanent residence.
Hello, good morning. Can I get for you today?
Hi, can I have um medium double double
Medium coffee double double.
and two large uh, French vanilla?
And you wanted two large French vanilla?
Yeah.
Do you need a tray?
Yes, please.
And do you have a points card?
Uh,
Tim Hortons, can I help you?
so yun guys, uh, saan na ba ako? Doon sa yung may mga negative, negative na sabi-sabi dun about sa employment insurance, yung pag-claim. So ayun, uh, hindi nawawala sa atin yung mga Pinoy talaga, no, na May mga negatibo ba? Uh, makakaapekto daw sa pag-a-apply ng P R kapag nag, ano ka, nag-E I ka as foreign worker. So ano ba yung mga pwedeng mangyari? Kasi kung foreign worker ka at nawalan ka ng trabaho, bakit mangyayari ba yun? So hindi natin alam yung kung anong pwedeng mangyari sa company, di ba? Let's say nag-shutdown yung company at kailangan mag-shutdown. Di ba? Let's say two weeks, may mga ganun eh. May mga dahi-dahilan yan. Or higit pa dyan, let's say isang buwan. Eh alam natin na kapag foreign worker tayo dito, contract worker tayo dito, eh hindi tayo makakapagtrabaho o makakapaghanap ng trabaho ng ganun-ganun na lang kasi nakatali nga tayo sa isang company. Yun yung kontrata natin. Hindi tayo allowed na magtrabaho sa ibang kumpanya. Ngayon, paano na lang yung ating pang-araw-araw? So yun yung mga nagiging tanong ng ating mga kababayan. Ah, ako noon, nung time na yan, eh talagang yun yung nasa utak ko. Paano kung yun nga, mawalan kami ng, ng trabaho, anong, paano na? So doon na ngayon yung E I papasok. Kung qualified na tayo na mag-claim ng E I, bakit hindi? Eh, yun na nga sabi ko, binabayaran natin yun. Automatic yun na kinakaltas sa sweldo natin. So, doon sa mga nagsasabi ng ganun, eh, ewan ko ba, kung ano yung kanilang pruweba, eh hindi ka naman nanghihingi sa social service. Siguro pag dumating na sa punto na ganun na yung, kumbaga, gobyerno na nagpapakain sa'yo, nagbabayad ng mga bayaran mo, eh yun yun. Malamang maapektuhan talaga. At ang ibig sabihin nun, eh hindi ka na naghahanap ng trabaho. Kung healthy ka naman, ah, at ayaw mo na lang talagang pumasok sa trabaho kahit pa yung pinapasukan mo o kung saan ka nakakontrata, eh hindi, hindi naman nag-shutdown, tuloy-tuloy naman, eh, ikaw lang tong gumagawa ng paraan o nagdadahilan. Kung wala ka namang sakit, ay yun yung makakasama sa'yo sa, sa application mo. Yun yung makakaapekto. Yung ibig sabihin nun, eh, hindi ka na uh, capable na i-sustain, i-sustain yung sarili mo dito. Diba? So yun yun. Pero yung nawalan ka lang ng nag-shutdown yung company mo dahil sa kung ano mang dahilan yun, eh nag-E I ka, eh hindi ka na ma-approve or maapektuhan na yung pag-a-apply ng P R. Maapektuhan dahil sa nag-E I ka, eh hindi, walang katotohanan yun.
At paano nyo, sabihin niyo na, oh, paano mo naman ma- ma-prove yun na hindi nga maapektuhan yung application? Eh marami po akong ano kakilala na ganun. Uh, yung yung trabaho nila ay nasa seasonal. So, ibig sabihin pag winter ay nagsha-shutdown yung company, nag-E I sila. At sa awa ng Diyos, mga citizen na nga dito eh. So, hindi hindi po totoo 'yon. Uh, kung mayroon man kayo narinig na ganun. At dun sa mga makapanood nito na nandito sa Canada na, na nakapag-E I na or alam yung sistema na yan at na yun nga, na-prove na ninyo, please comment below uh, mga kababayan, uh, para ma-share natin sa ating mga kababayan din na nandito. Yun, ang ang iwasan natin doon yung yun nga, yung gagawa tayo ng hindi kanais-nais, yung yung mandadaya tayo. 'Di ba? Uh, hindi ko alam kung paano na pwedeng dayain yon, kasi pag nag nag-file ka ng E I, yung Service Canada may ano yan, kinokontak nila yung company, at yung company na pinagtatrabahuan mo magbibigay ng R O E yun sa sa Service Canada, yung record, record of employment. Di ba? So parang napaka-imposible, o hindi ko alam alam, may mga magagaling talaga siguro na kayang lusutan yon kung paano man. Or yung hindi ko rin alam kung paano sistema na mag-E I ka na lang buong taon na malusog ka naman, hindi ko din alam kung paano gagawin yun, kasi ang pagkakaalam ko may hangganan naman yun, hindi naman yun uh, buong taon ay pwede kang mag-draw ng, ng E I or mag-claim. Ang ibig sabihin kasi noon, kung let's say yung company mo ay totally closed na talaga at buong taon na rin lang na nag-E I ka, eh hindi ka na talaga naghanap ng trabaho, di ba? So, yun, um, napaka ano, napakagandang programa yon ng dito, uh, ng Canada. Sana nga sa atin sa Pilipinas may may ganun din ano. Ah, uh, ang alam ko yung S S S parang ganun yun eh. Pero sa S S S yata kasi loan ang ginagawa natin, naglo-loan tayo tapos babayaran natin uli.
Uh, dito, hindi mo na yun babayaran uli, yung E I. Uh, pag kinuha mo yun, babawasan nila ng tax, babayaran mo yung tax doon sa yung pera na yun. Uh, ganun yung sistema. So yun, kagaya ko, ano na ako dito, fourteen years na ako dito, never pa akong nag-claim ng E I. So first time kong mag-claim ng E I. Uh, ngayon din lang naman din kasi ako na, na tingga ng ganito katagal, ano, ng, nawala ng work ng isang buwan. So yun, bakit hindi? Uh, yun yung payo sa amin, or yun yung sabi sa amin ng mga boss namin na mag, mag-E I muna kayo habang nag-aantay tayo kung kailan mag-resume yung trabaho or kailan gumanda yung panahon. Which is dun sa forecast naman, weather forecast is by May is maganda na yung panahon dyan. May ulan man yan, pa bihira-bihira na lang. So yun guys, uh, sana eh, may na-i-share ako sa inyo, no, na, na itong kaalaman about dito sa Canada, kung paano ba kung mawalan ka ng trabaho. Kasi karamihan talaga sa atin, yun yung iniisip natin eh. Lalo na kung papunta ka pa lang dito, bago ka lang dito, nasa utak talaga natin yung ganun. Normal sa atin yun, uh, mga Pilipino, uh, na mag-isip ng ganun. Um, pero ano, uh, kagaya na sabi ko, uh, mali off ka man, at kung P R ka naman din dito, eh, madali naman na maghanap ng trabaho. Uh, kasi hindi mo na kailangan ng mga kontrata. Ang mahirap doon sa mga mga ano pa, contract worker, kasi kung let's say dumating doon sa punto na yung company ay nagsara, 'di ba? So obligado ka maghanap ng ibang kumpanya na magi-sponsor sa iyo, makakapagbigay sa iyo ng ano na ba tawag ngayon doon sa L M O. Dati sa amin noong araw eh L M O, yung Labor Market Opinion. Ngayon yata iba na, um, Lamia, yun yata Lamia, yun na yung ngayon. So kailangan mo makahanap ng company na makakapagbigay sa iyo ng Lamia para mag-stay ka dito. So actually yun yung mahirap na ano na sitwasyon doon sa mga kababayan natin na ano pa lang, uh, hin-, nakakontrata pa dito.
Pero yun nga, yung E I na yun ay qualified, pag qualified ka na at dumating man yun, hindi natin pinagdadasal na mangyari yun, ano. Uh, pero yun nga, hindi natin hawak yung panahon. Pwedeng dumating, eh mayroon tayong mapagkukuhanan. Hindi man yan eksakto dun sa kinikita natin or dun sa sweldo natin, eh eighty percent pa rin yan, di ba? So ayun, um, ano pa ba? Ayun guys, pa comment below na lang ano kung may mga tanong kayo, uh, or, or dun sa mga kababayan natin na nandito na, na mas mahaba na yung karanasan at na-try na yung mag-E I na yan. Uh, or kung may iba pa ba mga resources dito na pwedeng mapagkuhanan bukod dun sa E I. Ang ako, ang alam ko yun lang din talaga. At yung siyempre yung savings natin, 'di ba? Kung mayroon tayong savings. Yeah, kaya napaka-importante talaga yung magsisave ka. Kasi hindi natin alam talaga yung panahon ba. Uh, yun, um, pa-share na lang, uh, comment kung ano yung kung ano yung mai-share nyo pa about dito sa topic na to, yung kung paano ka mo, kung paano na lang kung mawalan ka ng work dito. Uh, please, uh, para makatulong tayo doon sa ating mga kababayan na bago lang dito or yung mga wala pang idea. Um, ayun, uh, siguro eh hanggang dito na lang muna. At kung magdidepende na to, kung marami kayong mga tanong, let's, and then pag-usapan natin uli. Uh, so yun, sa mga bago lang dito sa channel, please wag makalimot mag-subscribe, uh, like, comment at share yung video para ma ma-spread pa natin yung ano, yung kaalaman, uh, yung impormasyon. Uh, hindi, pasensya na kayo kung hindi ko hindi ko man ma-detail sa inyo kung paano mag-claim nun, pero napakadali lang talaga nun at lahat tayo ngayon may access na sa internet, cellphone, computer. Google mo lang yon, uh, how to claim E I. Doon na, lalabas na yun. So sundan lang natin yun kung ano yung mga instruction doon. May form doon, may form doon sa Service Canada na pipilapan mo through online. <clears throat> Excuse me. Uh, pipilapan natin yun through online din. Ganun lang, napakasimple lang. Lagay lang natin yung mga impormasyon natin, yung uh, personal information.
Ganun lang kasimple. At yun, uh, every uh, bi-weekly magre-report lang tayo doon na ito hanggang ito wala pa rin kami work, di ba? So, yun mga kababayan, uh, muli magandang araw sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa susunod muli na kwentuhan. So, ayan, uh, naway gabayan tayo ng ating Panginoon. God bless everyone. Bye-bye!